May mga panahon ba sa buhay mo na parang lahat ng pag-asa nawala na? Parang puro kamatayan, kasalanan at kalungkutan na lang ang natitira? Ganito rin ang nangyari kay Adam at Eve. Nang mamatay si Abel sa kamay ng sariling kapatid niyang si Cain. Akala nila tapos na ang plano ng Lord, pero hindi pa pala, dahil may ipapanganak pa. Isang anak na itinakda ng Diyos, ang pangalan niya Seth. Pagkatapos ng trahedya kay Abel, sobrang lungkot ni Eve. Pero sabi ng Bible, at nanganak siyang muli ng isang anak na lalaki, at pinangalanan niyang Seth, sapagkat binigyan ako ng Diyos ng ibang binhi kapalit ni Abel. Ang ibig sabihin ng pangalang Seth ay itinakda. Hindi siya sikat, walang dramatic miracles, walang malaking labanan. Pero sa kanya dumaan ang lahi ng mga matuwid. At sa anak niyang si Enos, nagsimulang tumawag ang mga tao sa pangalan ng Lord. Ito ang simula ng pagsamba, ang unang hakbang ng isang spiritual community, ang pinagmulan ng kung ano ngayon ang tinatawag nating church. Seth lived a quiet but faithful life. Siyam na raan at labindalawang taon ng pagiging tapat sa Lord at sa kanyang lahi ipinanganak si Noah na nagligtas ng mundo sa panahon ng baha. So kahit simple lang siya, ang buhay ni Seth ay patunay na hindi natatapos ang plano ng Diyos kahit anong mangyari. The Lord always provides a new beginning. After every loss, may bagong pag-asa. Ang kapalit ni Abel ay hindi kapalit sa puso, kundi pagpapatuloy ng plano ng Diyos. Faithfulness doesn't need to be loud. Tahimik si Seth, pero malalim ang impluensya niya. Minsan ang pinakamakapangyarihang testimony ay hindi yung maingay, kundi yung consistent. Your legacy starts with obedience. Sa lahi ni Seth dumaan si Noah at eventually si Jesus. Ibig sabihin, ang pagsunod mo ngayon sa Lord, pwedeng maging simula ng kaligtasan ng mga susunod na henerasyon. Magtiwala sa plano ng Lord kahit hindi mo makita lahat ng detalye. Magpatuloy sa pananampalataya kahit simple lang ang role mo. Simulan mong manalangin at tumawag sa pangalan ng Lord araw-araw. Yan ang unang ginawa ng lahi ni Seth at dapat ring gawin ng bawat believer ngayon. Minsan parang katulad kami nina Adam at Eve. Nasasaktan, nalulungkot at nawawalan ng pag-asa.
Pero salamat kasi laging may Seth moment sa buhay namin. Mga panahon na pinapakita mong may bagong simula. Kung ikaw ngayon ay nasa gitna ng loss o failure, tandaan mo, the Lord can still continue His plan through you. Kasi gaya ni Seth, hindi mo kailangang maging sikat. Kailangan mo lang maging tapat. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon? I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. God bless.
I believe in the name of Jesus, amen.